Dahil sa may bagyo ngayong araw, nag-asikaso na nga kami ng mga gamit na kailangang ligpit. Bago ang lahat, nag-almusal nga muna ako. Bali naglaga nga ako ng itlog, tapos nagbalat ako nitong pipino. Hindi nga muna ako nagkanin ngayon kaya ito muna yung kinain. Maaga nga akong nagising kasi nga marami akong aasikasuhin. Sila mama nga inaasikaso na itong talbos ng kamote. Kinuha na kasi ni stepfather yung mga talbos ng kamote ngayon para hindi na maapektuhan ng bagyo. Kaya ito inaatado na nila mama. Pagkatapos ko nga mag-almusal, nag-umpisa na akong mag-asikaso dito sa labas. Kumuha nga ako ng coco lumber para ilagay dito sa may bintana. Lalagyan ko kasi ng trapal itong bintana para hindi pasukin ng tubig. Sana nga hindi naman lumakas dito yung bagyo sa lugar namin. Sigurado kasi akong maraming masisira dito kung malakas yung bagyo. Kung magkataon, siguradong panibagong mga gastusin na naman yung kakailanganin namin dito. Bali dalawang coco lumber nga inilagay ko sa taas at sa baba para maipit nga itong trapal. Pero naglagay pa ako dyan ng coco lumber sa may gitna para mas lalong matibay yung trapal at hindi padparin. Tinagyan ko nga rin ng trapal yung pintuan. Pagkatapos ko nga maglagay ng mga trapal sa bintana at sa pintuan, inasikaso ko na pala itong mga talbos ng kamuting kahoy na kinuha namin kahapon. Nag-init pala ako ng tubig na ilalagay ko dyan sa may talbos ng kamuting kahoy. Nilagyan ko nga muna to ng asin bago ko lagyan ng tubig na mainit. Bago ko pala to pigain, kailangan ko muna itong ibabad sa mainit na tubig. Ayan nga po, at nagpainit ako ng tubig sa may kaserola para ilagay dito sa may talbos ng kamuting kahoy. Mainit na nga, ibinuhos ko na ito dito sa may talbos ng kamuting kahoy. Katamtaman lang pala na mainit na tubig yung inilagay ko dito sa may talbos ng kamuting kahoy. Kinugay-kugay ko nga ito ng maayos para lahat mabanlian ng tubig na mainit. Ibinabad ko lang pala ito ng sampung minuto sa mainit na tubig bago ko ito pinigaan. Nung maligamgam na nga yung tubig ay inumpisahan ko na itong pigaan. Ginumos-gumos ko nga muna ito ng maayos para nga maalis lahat ng katas. Yung unang binabad ko nga pala sa mainit na tubig ay kinulang kaya dinagdagan ko ito ng kaunti. At dinagdagan ko nga rin ito ng mainit na tubig para kahit papano ay mabanlian din ito ng tubig. Ganyan lang po mga bossing, minikos-mekos ko lang siya ng maayos. Pagkakaluto pala nito ay gagataan namin at hahaluan namin ng tinapa. Ang kapatid ko pala ang magluluto nito. Dalawang beses ko pala itong pinigaan. Bali sa pangalawang piga ay hindi na mainit na tubig ang ginamit ko dito. Mahirap din yung pagpipiga nito, halos naubos rin yung lakas ko sa kakapiga. Hindi ko na nga naipakita ang pagkaluto nito. Ito na pala yung itsura ng maluto na itong gulay ng talbos ng kamuting kahoy. Dahil sa naluto na nga ito, syempre kakain na ako. Wala nang intro-intro, gutom na kasi ako. Tara kain tayo mga bossing. Wow, ang sarap talaga. Mm, medyo kulang lang nga ito sa gata pero okay na rin, masarap na rin. Hindi ko nga rin naipakita sa inyo ang paglilipat ko ng mga gamit kanina. Halos ang dami kong hinakot. Nag-edit na pala ako ng video ngayon kasi baka mamaya malakas yung hangin at mag-run out. Kaya ngayon pa lang inagahan ko na ang pag-upload nito. Sa mga kababayan ko pala dito sa Gubat at sa Sorsogon at buong Bicol, mag-ingat po tayong lahat, lalo na ang malapit sa dagat yung bahay. Ngayon nga ay nag-uumpisa ng umulan dito sa amin. Shoutout pala kay Rod Martin Estrellado.